Ang ganda ng laban na ito, Sicilian. Wesley So versus Le Quang Liem. Pag-aralan natin. White dito ang former world champion at nag-knight F three. C five si Wesley, nag-E four. Ayan ang diskarte. Pagka nag-knight F three, nag-C five, halimbawa kung kayo puti, gusto nyo mag-Sicilian para may, mai-autoplay nyo ang kalaban nyo sa preparation, yun ang pakiramdam nyo, bigla mong i-convert sa Sicilian. Nagustuhan ni Le Quang na i-converte sa Open Sicilian at pumasok nga po sa paborito ng inyong lingkod, ang Sicilian Najdorf. Yan po ang isa sa mga depensa na nagpa-National Master sa akin, FIDE Master and I M. Kaya memorable sa akin ang Sicilian Najdorf. Nag-Bishop E two variation lang dito si Le Quang at nag-E five naman si Wesley. Ayan, pareho kami ng tira sa black. Oh. Tumitempo para may atake na pag alis ng knight, may Bishop E seven kagad. Yun nga lang, medyo may drawback din to kasi yung D five square nagiging weak sa black. At dito, nag-Bishop E three, develop, Bishop E six, knight to D five. Ayun na nga. Ginamit na ni Le Quang yung kanyang uh, power. Okay, at uh, makontrol ang B six, pakain ng pawn sa E four, at dito, nag-knight B D seven lang. Inagapan ni Wesley yung pawn B six. Kasi dito po, pakita ko lang no, sa ibang mga tagapanood nating beginners. May bishop B six kasi. Umilag man yan pero may knight C seven check double, iyakan time. Talo ang black dyan. Kaya kailangan, huwag tayong basta-basta ka-capture ng libreng pawn, eh mas uh, tingnan natin mabuti kung ano mangyayari. Kaya napa-knight B D seven at nag-queen D three para sapatan ang depensa ng E four, nag-castling at nag-A four. Idea ng A four, eh talagang theoretical pattern yan sa puti na ang purpose niyan mag-A five, hahawakang mabuti yung B six square, iipitin ang black dyan eh. At dito, hindi na nakatiis si Wesley, kinapture na po yung knight na malakas. Takes and nag-knight B six para atakihin naman ang pawn sa D five. At dito nag-C four. Ayan, depensa at nag-A five. Okay, bookline pa rin ito. Ang purpose ng A five, huwag basta-basta makatulak ang puti ng A five na mapapabalik ang knight, maiipit ang black dun eh. At dito, himbis na mag-castling si Le Quang, aba, tumira ng G four. Yang G four po na yan ay sa akin pong pagkakaalam, ano? Yan po ay na-derive sa theoretical pattern ni Paul Keres. Ang strong player na hindi nag-world champion pero dikit sa world champion ang lakas ni Paul Keres. Tumatalo din siya ng world champion eh. Ayan, si Paul Keres po. Mahilig mag-G four sa Sicilian yun, yung nagpo-pawn storm sa kingside, Paul Keres. At nag-rook C eight, inatake ang pawn sa C four. Dito po nagkaroon ng novelty. Knight takes A five. Kinain lang ni Le Quang, depensa na sa pawn C four at nakapitas pa ng pawn, may pressure pa sa B seven. Kasi ang old line ay knight D two eh, balik lang para depensahan. Mas matapang yung knight A five. At dito po mga kamatyas, may panimpla si Wesley.
Knight B takes D five. Sacrifice knight. Nakahang din naman po yung knight sa A five. At dito, nag-knight takes B seven. Okay, kasi kung kakapturin lang ng simple, may queen takes. So knight takes B seven, may, threat, may tempo threat pa. Nag, uh, queen C seven at kumapture sa D five, queen takes knight. Nagkaroon din naman dito si Wesley ng double attack at dito po ay kinaslingan lang. Okay? Wag nang depensa ng D five and B two. Tamang-tama yung ginawa naman ni Le Quang. Ito po yung mga position sa chess na pwede nating ma-encounter na alam natin kung didepensahan pa natin or ibigay mo na, takbo ka na, development and quality ka na. Kasi po kung halimbawa, gustuhin ng puti na depensahan yung D five tapos kagad ng puti, may E four. Dapat matalas tayo sa mga trap-trap na ganyan. Capture, hindi naman ka-capturein yan eh. May queen B four check, one piece down. Yan ang mga iingatan natin. At halimbawa, kung ang gawin naman ay rook ang ipangdepensa, eh magku-queen B four check, pipitasin naman yon. Okay? O yan, malaking abala, pangit na. Kaya dito mas maganda yung panimpla na kasling ka na. At nag-E four attack muna dito. Okay? So ano naman ang mangyayari halimbawa, pagpalagay natin hindi yan ang gawin, ano? Halimbawa kung mag queen takes B two, ito po kasi mangyayari, may rook F B one, o di no choice, didikit talaga ang reyna sa queen, tapos mag A five. Na dito ang nakakatakot sa posisyon na to na yung pass pawn. O halimbawa, mag knight takes D five, magbi-bishop D two, ilag lang, maintain lang ang bishop pair. Tapos ang nakakatakot dyan yung, uh, A six, A seven, bishop E four, rook B seven. Marami pong paparating na mga komplikasyon. Okay? Halimbawa, kung ito naman ang capturein, queen takes D five, mag-G five naman. Mauobligang ka-capture yan sa reyna, di ba? Capture, knight D five, and bishop D two, ilag lang. Na dito, nakakatakot naman yung marcha ng two connected pass pawns later on, mga kamatyas. Okay, tapos bishop pair pa. Ay, nako, ang lakas niyan. Okay, balik tayo. At least maunawaan lang natin, mga kamatyas, ang mga bagay-bagay na consequences, no? Kaya dito ginawa ni Wesley, nag E four muna at napatira ng queen B five at nag queen A eight. Siyempre, lugi po tayo sa position, lugi tayo sa number of pawns, huwag tayong basta-basta makipagpalit. Ilag lang. Tama yung ginawa ng diskarte ni Wesley. At nag-rook D one, ayun, dahil ayaw ngang tagpasin yung pawn sa D five, nag-rook D one na lang para suportahan o sapatan ng depensa. Nag-rook C two, pressure sa bishop.
Nag A five, ayan, para mag-progress na yung pass pawn. Nag-rook B eight, bishop to B six, ayun. At dito po nag H five. Kumbaga tumempo na lang si Wesley para release the back rank. Gulo-gulo na, mapabuka yung king side. At nag G five lang. Knight G four, pasok pa rin si Wesley. Desperate na. At alam ni Le Quang na parang sinusugod na siya. Eh, rook C one para ma-neutralize. Inapture, capture. At dito nag-bishop takes G five and nag-rook C six. Ayan. Ah, kung mapapansin nyo sa evaluation bar, eh, bahagyang umatras. Bumalik. Kasi ang, pin-, ang pinapatira ng computer, ah, rook C seven eh. Yung nga lang, nakakailang to eh, no? Parang may tusok ng bishop D eight pero yung pala may check, sabay kuha yun. Okay, et cetera, et cetera. So, balik tayo. After bishop takes, nag-rook C six, tiniret ang pawn, nag-E three. Wala na sa isip ni Wesley. Gulo-gulo na ito. Kailangan na talagang guluhin. Hindi pwedeng matahimik na eh. Oh, yan tama yung mode of play niya. Knight E five, o atake sa torre, capture, yun nga lang. Okay, o bahagyang nakarecover na dito sa evaluation bar. Bumaba eh. Oh. Siguro ang mali dito yung rook takes. Dapat ang tira daw is rook C seven pa rin. Oh. Rook C seven pa rin. Pero yung pag-capture sa D six, nagbigay ng ginhawa kay Wesley. Queen B seven at A five, Queen E seven. Ngayon ang tanong, saan pupunta po ang tore? Saan kaya pupunta ang tore ngayon? Napatira ng A five pero wala eh. Kinapture, capture, capture. O, nakarecover kaagad bigla si Wesley. At dito po mga kamatyas, dito no, napa-bishop D four. Tingnan nyo ang evaluation bar. Blunderatius. Ano kaya ang pang-swindle? <laughs> Ayan. Ano yung magandang pang-swindle na ginawa ni Wesley at naparesign ang former World Blitz Champion uh, na si Le Quang? Sa ilang sandali lang, guess nyo po, tutuloy kagad natin. Start! Maraming salamat. Congrats sa mga nakakita. Simple lang po. Knight takes F three, double. Pag kinapture ng bishop yung knight, kuha ang queen. Kaya dito po ay niresign na. Kasi kapag ka nag-king G two, halimbawa, makikipag-capture-capture na and knight takes D four. Isang buong pyesa yan eh, may pass pawn pa. Sana po natuto kayo dito sa ating inaral mga kamatyas, at kung kayo may mga request pa ng mga games, lapag nyo lang sa comment section below. Tingnan natin pagka-interesting talaga. Pasadahan po natin. Maraming salamat. Kita-kits sa mga susunod pang chess updates.